Importante ba na may partner para maging <laughs> saya-saya? Oo. Inggit na naman yung iba dyan, ha? Tatanong lang naman kami rito eh. Kaya importante nga ba, kapatid? Eto na ang mga sagot ninyo. Ang bibilis naman. Sabi ni Mirasol Dizon, importante, hindi lang po, ano to? Importante, hindi lang po sa saya, katuwang ang partner, kundi sa hirap din. Ayun. Kaya may karamay ka sa pag-iyak, nak, sa unsweet. Oo. Yan si Mean Maniki, sabi niya, yes, oo, kung ang partner mo ay kasundo mo at nakakatulong kayo sa isa't isa, yung mga problema nyo ay nasosolve ninyo na maayos together. Ngayon, two heads, ayan, are better than one. Ika nga. Ay, iba rin. Ayan, sabi naman ni Sunshine Tolentino, for me, Kuya Poy, it's a yes. Kasi wala na po yung husband ko. Masasabi ko na naging masaya kami sa 24 years na pagsasama namin. At ang real and true love po kasi hindi kahit gaano katagal, kahit may flaws sa relationship, we try to fix it and understand each other. Ayan, kaya I can tell na mas masaya ang may partner sa buhay. The only question is if we can find the right partner to fall in love again. Ayan, sabi naman ni Dang Tafalia, yes, oo naman, ang saya-saya kapag ka may partner sa buhay. Ayan, pagkakasama mo siya sa hirap at ginhawa. Yung tipong hindi ka niya iiwan sa ere pag may problema. O, di ba nga? Sabi naman ni Yang Marcos, hindi na kailangan ng partner na magpapasaya dahil tumatawa na akong mag-isa. Nga! <laughs> Nako ha, iba yan ha, Yang ha. Oo, si Jonah Plateja, sabi niya, nako, hindi na po. Wag na wag mong iasa ang kasiyahan mo sa iba o sa partner mo. Hindi mo kailangang hindi mo kailangang hanapin sa iba dahil sa sarili mo ito matatagpuan. Oh, para nakakunot ka naman dyan sa pagsagot naman, Jonah naman. Nagtatanong lang kami, hindi ka naman namin ginagalit. Huwag ka na magalit. Ito naman, oh, napatanong lang eh. Ngayon si Estrella Monteron, sabi niya, opo, importante kahit ang daming problema. Ayan, sa akin importante po. Sabi ni Shemer Escabas, oo, na-realize ko ngayon lang, oh, na meron kang partner. O yan, at syempre may sumagot ng depende. Hindi ko babasahin yan. <laughs> Ayan. Hindi. O, eto, basahin natin yung iba pa. Ayan, sina Alma Aranillo, sabi niya, syempre bilang single, hindi po importante. Pwede ka pong maging masaya kahit hindi lang sa kapartner mo. Basta nandyan po ang family and friends at mga lodies mo. O, pwede rin. Sabi naman ni PBA Gemini, mas okay lang na walang partner kung bibigyan ka lang naman ng sakit ng ulo. Di ba nga? <laughs> Ito. Ayan, sabi ni Abigail Enriquez, no, happiness starts with you, not with a relationship. Ayan, sabi naman ni, sino to? Christina, hindi naman siguro kasi nung wala ka pang partner, masaya ka naman siguro, di ba? Ang masasabi ko, masaya kung may partner na ako. Whatever that means. Christina. <laughs> Medyo nagmamadali yata yung pagkakatype na nun, ano? Ayan, sabi naman ni Katana Manunulat, naku, hindi importante. O, hindi na importante na may partner para maging masaya pa. Ayan, mas importante yung may pera kaysa sa partner. <laughs> Pinera eh. Yung partner, sakit lang sa ulo yan. Saka dagdag pa sa problema. Ha ha ha. <laughs> Dagdag pa sa gastos. Idagdag mo na, sige. Di ba nga? Ganoon, <laughs> sabi nila. Ayan, sabi niya Celine Sapigaw, naku, hindi na po kailangan ng partner. Sakit sa ulo lang yung mga yan. Sakit sa ulo. Ewan. Ayan, sabi naman ni <laughs> Ruth Claire Reyes, kaya nga para sa akin, hindi naman porket walang partner, hindi na masaya. Eh, sa wala nga makilala, di ba, Ruth Claire? Di ba? <laughs> Ayan. Pero totoo po yan, ano? Happiness starts from within. Ganoon yan. May partner o walang partner, kailangan tayo ay masaya. Kailangan tayo ay <laughs> tumatawa. <laughs> Diba? At masaya, kontento sa mga pinaggagawa natin. Basta tayo po ay walang sinasagasaan tao, wala tayong hinihila pababa. Ayan, wala tayong kinaiinggitan. O, ayan. O, yung iba kasi, di ba, kahit na single, parang kontento lang naman ako eh. Wala pa ako nakikilala eh. Di ba? Pero yung iba kasi, wala nang partner, napaka-bitter pa kapag ka nakakita ng, oy, wag nga kayo dito lambingan. At naiinggit ako. <laughs> Yan yung mga ganyan. O, yung parang ang bitter-bitter nila sa buhay. Sige, kung totoo na masaya ka bilang single, oo, dapat nakikita yan sa mga ginagawa mo, sa mga sinasabi mo. Diba? Ganoon yun. Hindi yun nagsusungit tayo. Yun ang totoong masaya kahit nag-iisa. Diba mga kapatid?